Hi guys! For today's video, nag-shopping kami sa Mister D I Y worth one two. Yung iba guys na ano na naligpit na. Yan, ito yung isa. Yung baonan ni Baby Gab, bunso. Yan, ganda ng ano niya.
Nuggets tsaka kanin.
Ano ilalagay?
Nuggets tsaka kanin.
Nuggets daw at saka kanin. Meron pang ano doon pahabol. Tapos ito naman ay yung kay Kuya. Magaganda naman yung kanilang mga ano guys. Mga gamit. Ayan naman. Ito nakyutan ako kasi four in one na siya. Ayan. Oh. Ang daming anak. Kasi yan guys, pag magbabaon sila ng prutas, ganon, ibubukod sa kanin. Hindi ma-open. Ah, kaya mo yan, Gab. <laughs> Wait lang. Open. Ayan na yung pinaka-baby niya. O, diba? four in one na siya, guys. Next ay yung, oh, ibabalik pa niya. Ayan, iniwan na ako kasi nanonood sila ng movie. Ang ganda talaga niya, guys. Ba, magbaon sila ng prutas, ganon. Ito muna, bunso. Hindi, ito muna. Yan, oh, ayan. Hindi, ito muna. Ito, ito yung kay kuya. Sa college ko. Next ay yung kutsara. Maganda kasi pag may ganito guys kaysa sa plastic. Plastic na ano. Dati kasi nilalagyan namin plastic ng yellow. Hmm, diba? Yayamanin. Gold for the go. Ito naman kay Kuya Klein. Yan. Sobrang ganda nito guys. Aesthetic.
Gusto ko yan. Ito.
Hmm. Kay ate yan.
Hmm.
Yan.
Wala akong kutsara.
Ha?
Wala.
Bibili na lang tayo. Di ba andun sa'yo yung kutsara, yung ano? May lagayan din siya guys. Ang alam ko nasa ano to eh, one hundred plus something, ganun. one twenty. Ang ganda oh. Ang ganda ng kanyang quality. Doon din kami bumili guys nung nakaraan ng kutsara nila. Okay naman siya. Ah, diba may pag-gold si mga charities? Tapos may ano din siya lagayan, oh. Next ay yung tubigan ni Kuya. Ayan. Ano to? Nasa, wala pang hundred to. Ewan ko, nakalimutan ko yan. Kasi maliit lang yung bag ni Kuya M J. Next ay yung, ay ito yung nakalagay dito.
Next naman ay etong kay Last. Ito yung medyo pricey siya guys. Kay Kuya Klein. Nasa two hundred plus yan.
Gusto ko man yan.
Ayan.
May, may nakalagay kutsara.
Sobrang kapal ng kanyang ano. Tapos pwede siyang ibukod yung ulam and kanin. Ayan. May ano to guys. Hindi yan dyan, Gab. Meron tong kutsara. Nandun na sa lagayan. Plastic yung kutsara nito. Pero makapal. Pero parang kasya to. Oh. Wait lang. Ito.
Gusto ko yan.
Kaso nga lang hindi siya masasara.
Mama, gusto ko yan.
Ang alin?
Ito.
Bibili na lang, hindi siya masasara kasi meron siyang ano. Ano to?
Mm. Gusto ko yan.
O sige, bibili na lang tayo ng sayo.
No.
Meron kasi itong kutsara guys na maliit. Pang dito talaga. Pero kinuha ni Gab. Ito makapal siya. Oh. Good quality naman siya. Ayan. Pwede naman siya tanggalin. Oh. Tapos pwede rin siyang ilagay pag separate yung kanin at saka yung ulam. Ayan. Ayan yung ating, aming pinamili sa Mister D I Y. Yung iba guys, nandun na nakaano.
Gusto ko yan, black.
Ano gusto mo? Black o sige, bibili ako ng ano. Ng sayo kasi kay Kuya Klein yan.
Bili na lang kay, kay Klein.
Ah, bibili na lang si Klein. Okay, bili na lang. Gusto daw niya yung gold. Patingin nga ng gusto mo. Open mo. Yan daw guys ang gusto niya. Yung may pa-gold. Oh. Parang Korea-Korea ba? Korea-Korea na kutsara mga kacharis. So, di ba ang ganda? Yan, yung aming nabili sa Mister D I Y. Hindi to sponsor guys. Binili lang namin to para sa ano, gamit sa school ng mga bata. Yun lang for today's video. Please subscribe and like and share to my YouTube channel. Bye! Eto na guys, yung pinamili natin. Ililigpit ko muna siya. Bali, bu ano ko na hugasan bukas na umaga. Monday, pasukan nila.